GODsMorning, mga kapatid. Today is Monday, June two. No? Pumasok na ho tayo sa buwan ng June. No? At ngayon sa ating uh, um, araw na ito ng Lunes, tayo naman po ay uh, <clears throat> dadako muli sa ating daily devotion dito sa ating GODsMorning. At patutungkulan natin ang talata mula sa Matthew eighteen verse, meron tayong tatlong uh, verse ngayon. Verse three, four, and five. At sa ating uh, um, devotion nito ay pamagatan po natin itong The Kingdom Belongs to the Humble. At muli, sa ating pagpapatuloy, tayo ay sasamahan ng aking partner para sa ating uh, panimulang panalangin at pagbabasa ng talatang ito.
GODsMorning, mga kapatid. Uh, tayo po ay dadako ngayon sa Mateo eighteen, three to five, three. At sinabi, tandaan ninyo kapag hindi kayo nagbago at naging katulad ng mga bata, hinding-hindi kayo makakapunta sa kaharian ng langit. four. Ang sino mang nagpapakababa na gaya ng mga batang ito, ang siyang pinakadakila sa kaharian ng langit. five. Ang sino mang tumatanggap sa isang batang katulad nito alang-alang sa akin, ako ang kanyang tinanggap. Tayo po ay manalangin. Panginoon naming Ama, maraming salamat po sa panibagong umaga na meron kami ngayon, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoon, sa lahat ng pagpapala na meron kami sa aming paligid, Panginoon, na aming uh, ginagamit, Panginoon. Maraming maraming salamat po. Ganun din po sa kaalaman na ipagkakaloob mo sa amin ngayon, sa aming pag-aaralan ng iyong salita, Panginoon. Bigyan mo kami ng knowledge at wisdom nang sa ganon, Panginoon, aming maisapamuhay ang aming mga napapag-aralan dito sa aming uh, devotion, Panginoon. Maraming maraming salamat. Ganun din po, Panginoon. Humingi po kami ng kagalingan sa mga taong may sakit, Panginoon, na nakakarinig ng iyong mga salita. Sa lahat po ng tao na um, nag, dumadanas sa kanilang uh, karamdaman, Panginoon, kagalingan po ang aming hiling sa bawat isa sa kanila. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Ang lahat po ng ito ay aming tinataas sa inyong pangalan, sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen.
Amen. Okay, so purihin natin Panginoon Diyos, mga kapatid, at sa ating uh, paksa ngayon ay sabi nga ay uh, Um, very popular, no? Malimit na nating napapakinggan, madali malimit nating uh, um, nababasa ang talatang ito. At uh, sabi nga, marami sa atin na ang uh, patuloy na naghahanap ng success at greatness, no, sa mundong ito. Pero ano nga ba ang tunay na kahulugan ng pagiging dakila ayon sa ating tinalat, ating binasa kanina? Sa Mateo eighteen verse three to five ay sabi nga dito makakahanap tayo ng sagot mula mismo sa salita ng ating Panginoon Diyos. Sabi nga ito yung self-explanatory na, ano ho, alam natin kung ano ang itinuturo ng ating Panginoon Jesus tungkol sa uh, humility at sabi nga the true meaning of greatness. No? Dito sa aral na ito, matutunghayan po natin ang sabi nga doon sa talata mismo na ang pagpapakumbaba ay susi sa pagpasok sa kaharian ng langit. Sabi doon, ang pagiging katulad ng mga bata, no? Sabi natin Panginoon Jesucristo, ay sabi nga ay uh, hindi po ito yung literal na pagiging bata, ano, yung parang isip bata, no, kundi ang pag-angkin ng mga katangian ng isang bata. Ano nga ba yung mga katangian ng, ng, ng isang bata? Ano, sabi nga, yung bata ay may halintulad natin sa pagiging inosente, uh, mapagpakumbaba, ano ho, uh, mapagpatawad, no, daling kausap, masarap kausap, ano, at umaasa sa Panginoon, no. Ang uh, sabi nga, hindi ito yung pagiging childish o immature, no, kundi isang puso na handang uh, matuto, magtiwala, no, at sumunod sa kalooban ng Diyos. Sabi nga, ang pride o pagmamataas ay isang malaking hadlang sa ating spiritual na paglaki, sa ating pakikipag-ugnayan sa ating Panginoon Diyos. Ang sabi nga sa atin ng Matthew eleven verse twenty-five ay ito, no? Sabi nga dito sa atin, nang panahong ito'y sinabi ni Jesus, Ama, Panginoon ng langit at lupa, salamat sa iyo sapagkat inilihim mo ang mga bagay na ito sa marurunong at matatalino, at inihayag mo naman ito sa mga may kaloobang tulad ng is ng uh, ng sa bata. Ano ho, sa uh, talatang ito o yung sa ang uh, mga batang sinasabi dito ay kumakatawan sa mga taong may pusong mapagpakumbaba, uh, sabi nga handang matuto at tanggapin ang katotohanan mula sa ating Panginoon Diyos na walang pagdududa o pagmamataas. Ang pagiging uh, matalino naman ay sabi nga sa sariling paningin ay maaaring maging hadlang sa pang-unawa sa mga katotohanan ng Diyos. Sabi nga pagka alam na natin, parang alam na natin lahat, ano ho, ay parang iniisip natin, akala natin ay uh, alam na alam na natin, ano ho, ito ay nagdudulot sa pagiging mapagmataas. So, ang isang bata uh, na, na, natututo maglakad ay hindi nahihiya sa kanyang mga pagbagsak. No? Diba yung bata, ano? Kita natin, sanggol pa lang talagang kahit ilang beses siyang bumagsak, ganoon din ilang beses silang tatayo. Muli siyang sumusubok, umaasa sa tulong ng kanyang mga magulang. No, ganito ang dapat nating gawin sa ating paglalakbay, sa ating pananampalataya at sa ating paglalakbay kasama natin ng Panginoon Diyos. Na, na, nadadapa man tayo, bumabagsak man tayo. Sabi nga, meron tayong Diyos sa patuloy na tutulong sa atin upang tayo ay matuto, uh, makatayo sa ating sariling paa, no? Uh, at patuloy na maka, matunghayan natin hanggang sa tumigas ang ating mga tuhod. Sabi nga, ano, dapat tayong maging handang matumba, matuto mula sa ating mga pagkakamali at umasa sa gabay ng ating Panginoon Diyos. Dito nakita rin po natin ang tunay na kadakilaan ay nasa pagpapakumbaba, sabi nga sa atin ng Panginoon Jesucristo. Sa mundong ito, iniisip natin na ang tagumpay ay kapangyarihan, ang sukatan ng kadakilaan. Subalit sabi nga, pero sa pananaw ng ating Panginoon Diyos, ang pinakadakila ay ang nagpapakumbaba at naglilingkod sa iba. Nowadays talaga makikita natin kung sino yung maraming pera, kung sino yung nasa posisyon, no? Kaya nga yan ay talagang ang uh, politika, ano, talagang pinag pinag uh, sabihin natin uh, hanggang sa dumudulot pa sa mga mararahas na uh, paraan, ano ho, at upang makamit lang, sabi nga, for the love of money is the root of all evil, First Timothy six ten. At uh, pero sabi nga sa atin dito, ano ho, ng talatang ito at uh, uh, sinasabi rin sa atin ng uh, Matthew twenty-three verse twelve ay ito po.
Ang nagmamataas ay ibinababa at ang nagpapakumbaba ay itinataas.
Ano ho, ang mga taong nagmamataas ay mapababa ng ating Panginoon Diyos o kayang pababain ang ating Panginoon Diyos in a blink of an eye. Sabi nga, habang ang uh, mga mag, um, mapagpakumbaba ay kaya din po niya itaas, and vice versa. No, hindi ito nangangahulugan ng pisikal na pag-angat, kundi ng pagpapala at pagkilala sa mga pagkilos ng ating Panginoon Diyos o sa masabi natin sa mata ng ating Panginoon Diyos o sa paningin ng ating Panginoon Diyos. Ang First Peter five verse five ay nagsasabi rin po sa atin ng
At kayong mga kabataan, pasakop kayo sa mga pinuno ng iglesia. Magpakumbaba kayong lahat, sapagkat nasusulat, sinasaway ng Diyos ang mapagmataas, ngunit kinalulugdan niya ang may mababang kalooban.
Amen. No? Kasi ngayon, mga kabataan, nakikita natin, lalo yung mga teenager, no? Dito minsan pumapasok dito yung pagiging mapusok, pagiging uh, uh, padalos-dalos ng mga kabataan. No? Sabi nga, ang mapagpakumbaba ay pinagpapala. Samantalang Ang mga palalo ay sinasalangsang. Ang pagpapasakop ay hindi pagiging sunod-sunuran sa maling paraan. No, sabi nga, hindi pwedeng sundin mo lang kahit mali, kundi isang pagkilala sa otoridad at paggalang sa mga nakatatanda. No, sabi nga, yung mga, mga nakakatanda ay napakagandang tularan. Bakit? Pero inyo, sa kanilang experience for twenty years, ituturo lang niya sa'yo. For example, two hours, three hours of his time. Dahil doon sa kanyang mga experience, maaaring hindi mo nadadanasin ang hirap na dinanas ng mga taong ito. Kaya nga po mga kapatid, ito, ito po ang, ang pagpapakumbaba ay hindi kahinaan, kundi lakas. Ito ay pagkilala sa ating pagkukulang at pag-asa sa biyaya ng ating Panginoon Diyos. Minsan, meron po kaming pag-uusap ng aking isang mabuting kaibigan, si Captain Reyes, na lagi rin po siyang um, uh, na nakikinig dito sa ating devotion. Ano ho. Sabi nga, ang uh, the, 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 the greatest wealth, no, na pwedeng uh, makuha natin ay the wealth of information. Dahil kung meron tayong wealth of information, ito ay nagbibigay sa atin ng tamang landas at tamang patutunguhan, which is true, no? At katulad din ng ating Panginoong Jesucristo at katulad din ng ating patuloy na pag-aaral ng Biblia, ito ay punong-puno ng kaalaman na nagmumula sa ating Panginoon Diyos upang mapabuti ang ating buhay. Sabi nga, dito rin sa ating pinag-aaralan ay um, natunghayan natin na ang pagtanggap sa mga mahihirap ay ang pagtanggap sa ating Panginoong Jesucristo. Kapag tumatanggap tayo sa isang taong nangangailangan, lalo na ang mga bata na simbolo ng kahinaan ay at uh, pagiging inosente, ay para na rin tayo nating tinanggap ang ating Panginoong Jesucristo mismo. Sabi nga sa atin ng Matthew twenty-five, thirty-one to forty-six.
Pagdating ng Anak ng Tao bilang hari kasama ang lahat ng anghel, uupo siya sa kanyang trono ng kaluwalhatian. thirty-two. Titipunin naman sa harapan niya ang lahat ng tao at sila'y kanyang pagbubuklod-buklurin, tulad ng ginawa ng pastol sa mga tupa at mga kambing. thirty-three. Inilagay nito sa kanan ang mga tupa at sa kaliwa naman ang mga kambing. thirty-four. Kaya't sinasa- Kaya't sasabihin ng hari sa mga nasa kanan, "Halikayo, mga pinagpala na aking ama. Pumasok kayo at tanggapin ang kahariang inihanda para sa inyo mula nang likhain ang daigdig." thirty-five. Sapagkat ako'y inyong pinakain noong ako'y nagugutom, ako'y inyong pinainom noong ako'y nauuhaw, ako'y isang dayuhan at inyong pinatuloy. thirty-six. Ako'y walang maisuot at inyong dinamitan, nagkasakit at inyong dinalaw, nabilanggo at inyong pinuntahan.
thirty-seven. Sasagot naman ang mga matuwid, Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom at aming pinakain, o nauhaw at aming pinainom? thirty-eight. Kailan po namin, kailan po kayo naging dayuhan at aming pinatuloy, o kaya'y walang maisuot na aming dinamitan? thirty-nine. At kailan po namin kayo nakitang nagkasakit o nabilanggo at kami, kayo'y aming dinalaw? forty. At sasabihin ng hari, tandaan ninyo, nang gawin ninyo ito sa isa sa mga alagad ko, siya man ang pinakahamak, ako ang inyong tinutulungan. thirty, forty-six. forty-one. Sasabihin naman niya sa nasa kaliwa, lumayo kayo sa harapan ko, sinusumpa ko kayo, apoy na di mamamatay ang inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga kampon. forty-two. Sapagkat hindi ninyo ako pinakain noong ako'y nagugutom, hindi ninyo ako pinainom noong ako'y nauuhaw. forty-three. At hindi ninyo ako pinatuloy noong ako'y isang dayuhan. Hindi ninyo ako dinamitan noong ako'y walang maisuot. Hindi ninyo ako dinalaw noong ako ay may sakit at noong ako ay nasa bilangguan. forty-four. At sasagot din sila, Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom, na uhaw, walang matuluyan, walang maisuot, may sakit o nasa bilangguan, na hindi namin kayo tinulungan? forty-five. Sasabihin sa kanya ng hari, tandaan ninyo ang pagpapa-, pagkaitan ninyo ng tulong ang isa sa pinakahamak sa mga ito, ako ang inyong pinagkaitan. forty-six. Itataboy ang mga ito sa kaparusahang walang hanggan, ngunit ang mga matuwid ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan.
Amen. No? Sa parabolang ito, inilalarawan ng ating Panginoong Jesus ang araw ng paghuhukom. No? Sabi nga, sinasabi niya na ang mga taong tumulong sa mga mahihirap, mga nagugutom, mga nauuhaw, mga estranghero, mga hubad, mga may sakit, at mga bilanggo, ay tinanggap siya mismo o ang ating Panginoong Kristo mismo. Ang mga hindi tumulong ay hindi tinanggap. Ang mensahe ay malinaw. Ang pagtulong sa mga nangangailangan ay isang direktang pagpapahayag ng pag-ibig sa ating Panginoong Kristo. Sa madaling salita, ang pagtanggap sa mga mahihirap ay pagtanggap sa ating Panginoong Kristo dahil sa kanyang pagmamahal sa kanila. At ang paglilingkod sa iba ay isang paraan ng pagsamba sa ating Panginoong Diyos.
Mga babala, no, sa aral na ito. Una, mag-ingat sa pagmamataas. Ang talata ay nagbababala na kung hindi tayo magbabago ay mananatili sa ating ang pagmamataas o pagkamataas. Hindi tayo makapapasok sa kaharian ng langit. Kailangan po nating suriin ang ating mga puso at sikaping alisin ang anumang bakas ng pride sa ating buhay. No? Ikalawa, linangin natin ang pagpapakumbaba. Lagi po nating hanapin, lagi po nating saliksikin, lagi po nating ilagay sa ating mga puso. Kailangan natin na aktibong linangin ang pagpapakumbaba sa araw ng ating pamumuhay. Ito ay isang proseso, hindi isang one-time event. No? Kailangan po lagi natin yung isabuhay, i-practice. Kailangan po natin ng panalangin, pag-aaral ng Biblia at pagmumuni-muni para matamo natin ang ganitong uri ng puso. Katlo, maging sensitibo sa mga nangangailangan. Maging sensitive tayo. Kailangan nating maging alerto sa mga taong nangangailangan ng tulong, lalo na sa mga bata, mahihirap at mga inaapi. Ang pagtulong sa kanila ay isang paraan ng pagsunod sa ating Panginoong Jesucristo. Mga kapatid, sa pagtatapos natin ngayong araw na ito, sa ating pagninilay, no, sa ating binasa, sa ating uh, devotion ngayon ito mula sa Matthew eighteen, three to five, malinaw na ipinapaunawa sa atin na ang pagpapakumbaba ay hindi kahinaan kundi daan tungo sa tunay na kadakilaan sa paningin ng ating Panginoon Diyos. Ang pagiging katulad ng mga bata, no? Ano po yon? Yung mga inosente, mapagpakumbaba at mapagpatawad ay isang imbitasyon upang tanggapin ang biyaya ng Diyos at maging bahagi ng kanyang kaharian. Naway gabayan tayo ng Banal na Espiritu upang linangin ang pagpapakumbaba sa ating pang-araw-araw na buhay. Again, purihin ating Panginoon Diyos, mga kapatid, at nais ko namang ibigay ang uh, oras na ito para sa aking partner.
GODsMorning muli mga kapatid. Sabi nga po dito sa ating mga napag-aralan, tayo ay maging bata upang tayo ay maging humble. Kasi alam naman po natin ang bata na inosente. Inosente sa lahat ng bagay. Tsaka lahat ng ang mga bata po ay nakadepende sa kanilang mga magulang kung ano ang kanilang, uh, paano sila kumilos, paano sila magsalita, ay nakadepende sa kanilang mga magulang. Kung ano man yung kanilang isusuot, kung ano man ang kanilang kakainin, ay isinasangguni nila, isinasangguni nila sa kanilang mga magulang. Maging ganun din, din po tayo sa ating Panginoong Hesukristo, sapagkat uh, lahat po ng meron tayo ay nanggaling sa Kanya. Kagaya rin ng mga bata, lahat ng meron siya ay nanggaling sa kanyang mga magulang. Ipinoprovide ng kanyang mga magulang ang kanyang mga uh, kina- kakailanganin. Minsan nga po, um, Advance pa kung ibigay or nakaredy na bago pa hingin ng bata ang kanyang mga pangangailangan. Ganun din po tayo sa ating Panginoon. Uh, nakaredy na, basta lumapit lang tayo sa ating Panginoon. Uh, ibibigay niya sa tamang panahon kung kaya mo nang dalahin or kaya mo nang mapagtagumpayan ang mga bagay na ibibigay sa iyo ng Panginoon. Kasi minsan kapag ka hindi mo pa kayang i-handle ang sitwasyon at ibinigay na sa iyo ng Panginoon yung gusto mo, maaari kang mapahamak, maaari kang uh, uh, maaaring iyon ang maging mitya ng iyong uh, sa, ng pagsama mo, minsan magiging mitya ng iyong uh, buhay. Kaya hindi binibigay ng Panginoon, uh, inihahanda ka muna niya sa blessing na ibibigay niya sa iyo. Kaya kung meron, kung kaya mo nang i-handle, kaya kung meron man tayong hinihingi sa Panginoon at hindi pa ibinibigay ng Panginoon, isipin po natin na hindi pa tayo ready.
Kapag kaya mo nang i-handle.
Inihahanda pa tayo ng Panginoon. Bibigay sa atin ng Panginoon kung tayo ay patuloy na mananahan sa presensya niya at kung handa na tayo. So yun po ang, ang take out ko dito, maging mapagkumba, mapagpakumbaba tayo kung ano man yung um, gagawin natin sa ating kapwa, ituring natin na ginawa natin yun sa ating Panginoon. Sapagkat sabi rin po dito sa ating napag-aralan, lahat ng ating mga pinainom, dinamitan, sinuotan, uh, uh, tinulungan ng mga may sakit, uh, dinalaw ng nabilanggo, ay kung ano man yung ginawa natin sa ating kapwa ay ginawa natin sa Panginoon. Sapagkat hindi naman po, ito pong mga napag-aaralan natin ito ay isang gabay upang maging mabuti tayong tagasunod ng ating Panginoong si Kristo. Maging uh, ano lang po tayo, um, manahan lang tayo sa presensya ng ating Panginoon. Huwag na huwag tayong bibitiw sa Kanya. Sapagkat kung tayo ay malayo sa Kanya, tayo ay mapapahamak. So yun lamang po. Maraming salamat po at God bless po. Ingat po tayong lahat.
Hey, purihin ating Panginoon Diyos. Nais ko namang batiin ating mga nakasama via online. No?
Ali!
At uh, ito ay sina, sinamahan po tayo. Siyempre, pinangunahan tayo ni Ate Carmeline Tanyo at batiin na rin natin ang buong angkan ng Tanyo family. Yan, ganun din ng uh, sinamahan din tayo ni Ate Nela at batiin na rin natin ang buong angkan ng Nonoso family. Ganon din si Ate Cindy Mercado. Yan, batiin na rin natin ang buong angkan ni Ate Cindy. Yan, GODsMorning. Kasama rin natin si Ate Marta Artillaga. Batiin na rin natin ang Artillaga family, ang buong angkan, no?
Ganon din uh, si Ate Lilibet Chua. At uh, batiin na rin natin ang Chua Getgano, ano, buong angkan. No? Yan, GODsMorning. Sama rin natin ang aking nanay, Corazon Mercado. At batiin na rin natin ang buong angkan ng Mercado family. Yan. At kasama rin natin si Pastora Fe, no? Siyempre, Andal Artiliaga. Yan. Kasi lagi-lagi natin kasama yan. Yan. At batiin na rin natin ang buong angkan ng Andal Artiliaga family. Siyempre, kasama rin natin ang si Sister Buena at buong angkan ng Castillo family. Batiin na rin natin sa mapagpalang umaga. Yan. Salamat, sabi ni aking nanay. Salamat, Panginoon, sa inyong pag-iingat sa aming lahat. Amen. Yan. GODsMorning din po, Pastora Fe. Yan. At siyempre, kasama rin natin ang aking kapatid. Yan, si Caroline Mercado. At batiin na rin natin ang buong angkan, no, niya. <laughs> Yan. At kasama rin natin si Nay Edna Arsena. Blessed GODsMorning to everyone. Batiin na rin natin ang buong angkan ng Arocena family. No, yan. Sino pa? Yan. Sama rin natin, sandali. Yan, ang Kuya Chris, siyempre. No? Yan, nabati na rin natin. At hindi ko alam tong hapon na ito kung sino, no? Yan. At kung sino ka man, binabati ko ang iyong buong angkan. Palain ka ng ating Panginoon Diyos. Kasama rin natin si Sister Grace Biray, no? At batiin na rin natin ang buong angkan ni Sister Grace Biray, no? At ang Biray uh, clan, no? Yan, GODsMorning. Yan. Yan, mapagbati, kasama natin. And that's all. Purihin ang ating Panginoon Diyos, mga kapatid. Dahil dyan, tayo po ay manalangin at magpasalamat sa ating Panginoon Diyos. Let's all pray. Ama naming Diyos na makapangyarihan, kami po ay nagpapasalamat sa pag-aaral na ipinagkaloob mo sa amin sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu na siyang nagturo at patuloy, Panginoon, na nagkaloob sa amin, Panginoon, ng karunungang ito. Salamat, Panginoon, sa iyong patuloy na paggabay sa bawat isa sa amin. At hayaan mo, Panginoon, na ang aral na ito ay patuloy na magkaloob ng kapangyarihan, kalakasan na nagmumula lamang sa iyo upang mapagtagumpayan namin ang hamon ng aming buhay at mapagtagumpayan namin, Panginoon, ang uh, bahaging ito. Tunay, Panginoon, na napaka-importante ng aral na ito na nagpapatungkol sa future namin, Panginoon, sa iyong uh, uh, pagkakaloob ng iyong kaharian. Patuloy niyo po kami, Panginoong, ingatan at patuloy, Panginoon, na bigyan ng gabay, O Lord, upang kami, Panginoon, ay magkaroon ng kalakasan upang gapiin anumang uri ng atake ng kaaway sa aming buhay, sa isip, sa salita at sa gawa. At patuloy namin idinadalangin ang patuloy mong paggabay sa bawat isa sa amin. At dinadalangin din po namin ang patuloy na kalakasan ng aming kapatid na si Angel at ng kanyang baby, O Lord, na Panginoon, ay uh, patuloy, Panginoon, na pagkalooban mo sila ang maginang ino ng uh, um, kalakasan na nagmumula sa iyo, Panginoon. Ilayo niyo po sila sa anumang karamdaman at patuloy na pagkakaloob, Panginoon, ng kalakasan. At sa lahat ng kasama namin ngayon, Panginoon, uh, pinasalamatan po namin ang uh, iyong kalooban, Panginoon, your divine protection, O Lord, healing and provision sa bawat isa sa amin. Again, O God, we thank you and we praise you sa lahat ng ito. At ito po ay aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoon, tagapagligtas na si Jesu Kristo. Amen and amen. Mga kapatid, ay uh, let us shout the shout of victory. Christ has died.
Christ is died.
Christ is risen.
Christ is risen.
Christ will come again.
Christ will come again.
And together, we are for Christ.
Together we are for.
Again, GODsMorning, everyone. Kape na po tayo.